Samantala, nagharap na sa unang pagkakataon ang kaanak ng mga namatay sa sunog sa pabrika ng tsinela sa Valenzuela City at ang may-ari ng Kentex Manufacturing Corporation. Ang anak po ng may-ari napaiyak at lumuhod pa habang humihingi ng tawad sa mga naulila. Mula sa Valenzuela, may ulat on the spot si Jay Sabale. Jay?
Connie, naging emosyonal nga ang isinagawang dialogo ng mga kamag-anak ng may-ari ng Kentex at sa pamilya ng mga naging biktima ng sunog rito. Ito nga ang kauna-unahang pagkakataong humarap ang mga kamag-anak ng may-ari ng Kentex sa mga pamilya ng biktima. Nagiiyakan ang mga kamag-anak ng mga biktima ng sunog sa Kentex sa dialogong ginawa kanina. Maging si Barbara, ang anak ng may-ari ng Kentex, di napigilan ang pag-iyak. Lumuhod pa ito, niyakap at humingi ng tawad sa pamilya ng mga biktima. Ang hiling ng mga pamilya ng biktima, hustisya, makilala ang katawan ng kanilang mga mahal sa buhay at tulong pinansyal. Karamihan kasi sa mga namatay ay ang inaasahang magtataguyod sa kanilang mga pamilya. Nagtataka rin daw sila bakit ang tagal bago lumabas ang pamilya na may-ari ng Kentex at mabagal daw ang dating ng tulong mula sa mga ito. Humingi din ng paumanhin si Barbara at sinabing pare-pareho lamang silang namatayan at maging sila raw ay nagluluksa. Ginagawa naman daw nila ang lahat upang maipaabot ang tulong na kaya lamang nilang ibigay. Ang pamimigay daw nila ngayon ay grocery, bulaklak at tulong pinansyal na halagang 6,000 piso. Isa lamang daw ito sa mga patunay na hindi nila tinatakbuhan ang kanilang responsibilidad. Ilan sa mga pamilyang naririto ay tinanggap ang pagsorry, ang ilan naman ay hindi.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko ngayon. Dalawa ang anak ko. Dalawa, maliit pa, 6 months pa lang yung bunso ko.
Pasensya na po. Pasensya na po. Pasensya na po. Ginagawa po namin lahat ng magagawa namin.
Ano naman namin ang pera kung hindi namin nakikita ang totoong siya? Ano magawa sa pera kung wala na siya? Hindi talaga, wala na siya, wala na siya. Pero ang bangkay, hindi namin nakikita hanggang ngayon. Hindi namin alam kung siya ba yan.
Humihingi po ang pamilya namin ng pang-unawa at patawad na ngayon lang din po kami nakaharap. Kasi po, kami rin po ay meron din naman din pinagdadaanan na mabigat, pare-pareho po tayo.
Sa ngayon ay step by step daw ang ginagawa ng pamilya ang upang maibigay nila yung tamang tulong na kanilang kayang ibigay dito nga sa mga naging biktima. At ang paglabas nga daw nila kahit na may threat sa kanilang buhay ay isang patunay na hindi nila tinatakbuhan ang kanilang responsibilidad. Connie?
Maraming salamat, Jay Sabale.